Okay guys, good morning. No? Dito ako ngayon sa aming munting tahanan. Chichikin ko kung maayos pa ba. Yun, yung plant box ng aking papaya. Oh. Puro tuyong dahon na. Ayun. Natutuyot na yung papaya. Dahon niya namamatay sa sobrang init, no? Dahil walang ulan. Yan. Tuyot na. Oh. Mangilan-ngilan na lang yung bunga ng papaya ko. Okay. Akyat ngayon ako sa taas. Oh, para maglinis na naman. Naku. Maraming buto-buto dito. Okay, so maraming buto-buto sa flooring, oh. Ano? Oh. Yun. Yun. <laughs> Napakarami. Oh. Ayan, oh. Yun. Oh, maraming buto. Ayun. Buto ng ano to? Buto ng aratilis. Oh. Yun, buto ng aratilis. Ito naman, anong klaseng buto to? Hindi ko alam anong klaseng buto yan. Tapos, ito naman, yung itim na buto, ano bang klaseng buto to? Sa Bisaya pa sa amin, ano to eh? Kamunsil. <laughs> Yun oh, dami. Oh. Oh. Hindi ko lang alam sa Tagalog kung anong tawag nito. Yung isang prutas siya, guys, na may ano ba? Yung may tinik na Kapag nahihinog na yung kanyang bunga, pumuputok. No, yung ano, yung pag nahinog na siya, pumuputok na yung kulay pula siya, tapos pag nagpula na, puputok na yan. No, kasi matamis din yun eh. No? Oh, pero napakarami ng ano talaga dito. Buto ng aratiles. Tapos may mga ipot-ipot din na maliliit. Ito guys, sa palagay ko ano to? Hindi ko alam pero ang palagay ko dito, paniki ang may dala nito. Kasi hindi kaya ang ibon kasi, wala naman ibon dito eh na ano, na nagdadala ng ganyang mga buto na yon, no? Siguro sa gabi, dahil nga walang tao, paniki yung pumupunta. Yan, oh. Kumalat dun sa flooring, oh, oh, ano, paniki lang ay may kakayahan na magdala ng mga ganito eh. No? Yung mga buto na yan. Yan. Kasi ang paniki, ang ginagawa kasi ng paniki, sa gabi sila, ano, sa gabi sila kumakain ng mga prutas na hinog. No? Tapos, ano yun, dito nila siguro dinadala sa lugar na to dahil nga walang tao. Wala kasing tao na naka-standby dito, kaya malaya silang kumain dito na sa mga dinadala nila mga prutas. Malamang hindi lang isang paniki yung gumagawa nito. Siguro tatlo or apat na paniki kasi oh, dami. Oh. Kasi ang paniki kasi sa pagkakaalam ko, grupo-grupo din yan eh. Nung sa probinsya ako noon, no, namin, Bacolod, Yung aratiles, marami yan sila. Kapag taghinog na ng aratiles, marami yan silang kumakain doon sa puno. So pagkuha nila niyan, tatakbo sila. Siguro itong lugar na to, dito nila dinadala, tsaka dito nila kinakain yung prutas. Pero no, bilib naman ako sa paniki dahil alam nyo kung bakit. Malinis na malinis sila kumain ng buto, no, ng prutas na may buto. Tingnan nyo, oh. Hindi ko alam kung anong klaseng prutas to. Oh, yung anong klaseng buto na to. Wala akong idea kung ano. Pero ganito siya. So yung ibang buto na to, kilala ko. At tatlong klase yata yung buto na dinala dito. Yun nga, yung kamonsel kung tawagin sa amin. Sa Tagalog, hindi ko alam pangalan nun. Tapos aratiles, yun. Tsaka itong buto na yan. So siguro para ano, i-try ko silang, try kong iwanan ng ilaw to sa gabi. No, para kasi wala kahit ilaw to sa gabi, walang ilaw eh. Kaya madilim yung lugar na to sa rooftop. No. Kaya try ko mamaya pag nalinis ko na bago ako umuwi. Iwanan ko yung ano, iwanan ko yung isang ilaw para mayroon liwanag. No. Kasi alam ko din yan sa mga paniki, pag may liwanag naman hindi lumalapit eh. Kaya lumalapit lang yun dahil nga di, siyempre madilim yung ano, madilim yung lugar. Saka, ano, maraming ano, yun yung sinasabi ko nga pala. Ayun, yun yung kung natatanaw nyo yung ano, yung prutas na yun, no, yung puno na yun. Yun yung tinatawag namin na kamonsel, meron pala dito. Yun, daming bunga oh. Kaya lang hindi lang masyadong tanaw siguro. Pero maraming bunga, kaya maraming paniki na kumukuha ng ang hinog doon, tapos dito dinadala. Dito sila kumakain. Meron nga pala dito. Kaya lang yung isang buto na yon, hindi ko alam kung anong klase yon. First time ko makakita nun. Yung buto na yon.
So, okay. Lilinisin ko to. Tapos, mamaya, iwanan ko na may ilaw. Tsaka balikan ko siya bukas ng umaga. So, titingnan ko kung effective ba yung ginawa ko. Kapag hindi pa rin, eh, maggagawa naman ako ng ano, ng trap ng paniki para mahuli. Kaya lang, hindi natin alam kung anong klaseng trap ang gagawin, pero subukan natin. Dami, oh. Yan. Kalat eh. Okay guys, maraming maraming salamat sa panonood sa video, no? At update ko ulit. I-update ko ulit kayo kapag na ano ko na, na sure ko na na paniki nga yung may dala nito, yung mga buto na yan, no? No, kasi gagawa ko ng paraan para makita ko talaga kung anong klaseng ibon yung nagdadala ng buto na yan. Pero ang sure ko dyan, paniki nga. Pero malalaman natin kapag nakagawa na ako ng paraan kung ano nga klaseng ibon yung may dala ng buto na yan. Maraming salamat po at sa panonood at paki-like na lang ang aking video. Maraming salamat at magandang umaga.